Hello guys! Yan. So mayroon akong ipapakilala sa inyo na isang kahoy. Yan. Ito ay gamot para sa uh, hepatitis, diabetes, high blood, hypertension, at yung mga may rayuma dyan. Yan. So ipapakilala ko sa inyo itong dalawang kahoy na to. Ang tawag dito guys ay sibukaw. Yan. So mabisa ito sa mga sakit sa tuhod, yung mga nirarayuma na. At saka kung tayo ay may diabetes, mayroon tayong high blood, high alaga lang ito guys. Ilalaga kahit naga ilang baso ng tubig guys. At ang mangyari kapag kanilaga nyo ito guys, ay ito, ganito ang kulay guys. Yan. And masarap siyang inumin guys. Ganito yung kulay niya talaga guys. Di ba ang sarap no? Kulay pa lang guys, mapapainom ka na, di ba? Kulay pa lang niya guys ay mapapainom ka na guys. Nitong si Sibukaw. Yan. Ito si Sibukaw. Yan. So si Sibukaw ay, yun na nga, sinabi ko nga sa inyo, at uh, masarap din siya sa pag-ihi guys. Yan. So, yun. Gamot siya sa lahat, no? Marami siyang gamot. At kapag ininom nyo to guys, masarap, parang tubig lang din siya. Wala kang malalasahan guys na iba. Yan, masarap talaga siya. Parang tubig lang. Diba? Hindi mo malalasahan na matamis, hindi mo malalasahan ng maalat, wala kang malalasahan na mapait. Basta guys, parang tubig lang siya. At pwede rin to guys na kapag pinalamig mo siya guys, pwede mo rin ilagay sa ref to guys para malamig na inumin guys. Yan. So ito yon, di ba? Masarap na inumin na siya. Ilagay sa ref. Ito yung magiging tubig mo guys. At makakatulong pa ito sa inyo. At murang-mura lang naman to guys eh. Yan. So itong si Sibukaw na to. So biruin nyo, isang kahoy siya guys. Sa kahoy siya, no? Pero nakakagaling siya ng mga karamdaman natin, ng mga sakit-sakit natin na, na nararamdaman. At bukod doon, yan, gaganda pa yung ating pakiramdam. At higit sa lahat guys, alam nyo ba guys, ang ganda ng tulog nyo. Yan, maganda sa pagtulog ito. At pagising nyo, magaan yung inyong pakiramdam. Yan. Na-try din kasi ito ng kasama ko dito sa bahay. Ang sarap ng kanyang tulog at masarap din yung paggising niya sa umaga. Yan. So try nyo rin ito guys. So sure talaga guys na makakatulong ito sa inyo. Yan. Kung hindi kayo pala tulog, yan, ito din si Sibukaw rin. Yan. Matutulungan din kayo ni Sibukaw. Yan. So katulad nito guys, ay iinom na ako. Yan. Wala naman tong ano guys eh. Wala tong limit guys kahit na ano. Uh, uminom ka sa umaga, uminom ka sa tanghali, uminom ka sa hapon, uminom ka sa gabi. Yan. So, yun lang, ganito lang siya. Oh. Mm. O, diba guys? Ang sarap. Parang tubig lang siya guys. Ah.
At hindi siya halata. Hindi siya halata kapag uh, nilagay mo siya sa ref. Hindi siya ano na ano na sibukaw siya. Kasi tubig lang siya. Lasang tubig. At ang linis, oh. Diba? Ang sarap. Ang ganda ng kulay, no, guys? Ang kulay nito ay, dito ang kulay nito violet. Violet ang kulay niya, guys. Parang akala mo grapes. Grapes siya. Ang ganda sa pakiramdam, guys, kapag nakainom ka nito. Mainit-init pa kasi, guys, kaya hindi ko siya madiretsong inumin. Yan, so, thank you guys. Thank you for watching.